Hi plant people! Good day and welcome back to our YouTube channel, Merjhen's Garden. So for today's video guys ay kukumustahin natin yung mga Carunculated succulents natin na nandito. So bibigyan ko kayo guys ng update dito sa ating mga Carunculated succulents at sa ating mga curly leaves na mga lumalaki talaga na mga succulents. So ito po sila. Ayan. So kung makikita nyo po ang mga itsura nila ay meron silang mga blue-blue. So sa mga magtatanong po at di alam kung ano yung mga blue-blue na yan. So ang in-spray ko po dyan ay Dithane Blue. So yun po ay fungicide. Ayan. So para po hindi po sila magkaroon ng fungus, lalo na po't ngayon ay mainit na talaga dahil summer na talaga. Tapos umuulan-ulan pa. So pinagsasabay yung init at ulan. Kaya naman nag-iingat lang ako sa kanila guys. Inisprayhan ko talaga sila ng fungicide. So kahit na medyo napapangitan talaga ako sa kanila dahil sa itsura nila na para silang madungis dahil sa mga blue-blue na yan. Pero okay lang. Inisprayhan ko sila kasi gusto ko buhay sila. Ayan, para iwas sa sakit, yan, maging ano sila, malakas. So yan din yung ano nila guys sa ano, sa fungus, panlaban sa sakit. Kaya naman kailangan talaga guys kung gusto natin mag-alaga ng mga succulents ay meron talaga tayo dapat guys fungicide, kasi yung fungicide kasi talaga guys ay nakakatulong talaga sa ating mga succulents para mapalaki natin sila at mapanatili natin yung ano nila, ganda nila. Kasi kapag nagkaroon yan guys ng mga dot-dot, yan, doon na yan guys magsisimula, mapupuno na ng dot-dot yung leaves nila, tapos mahahawaan na yung iba natin ng mga succulents kung hindi natin sila gagamutin. Kaya naman itong ating ano, mga succulents dito guys ay halos lahat po sila ay ini-sprayhan ko. Kapag nag-spray po ako dito, lahat po yan sila isprayhan ko para at sila guys, ano, pare-parehong may panlaban sa fungus, diba? So ayan, dito magbibigay tayo guys ng update sa ating mga Carunculated succulents. So ito po yung ating dugong na niripat dito sa napakalaking pot. So malaki po talaga itong pot na to guys. Yan yung pot na siguro large na yan guys. Large? Ay oo, large na yan guys. Yan. So large itong pot na to guys. Kaya naman pinagsama-sama ko dyan yung apat natin na dugong. So ayan sila guys. Okay na okay naman sila at stress po sila dahil po ano, nakakatanggap sila ng init. Yan. So maganda yung init natin ngayon dahil nga summer na, pero kahit na umuulan-ulan guys, maganda pa rin sila kasi may sunlight pa rin sila guys na natatanggap. So ayan po yung ating ano, dugong. Lumalaki na din sila guys. Ayan.
So, napuno yung isa natin na malaking pot ng dugong. Kasi apat sila dyan na nilagay ko. Yan. So, ito naman yung ating lingwas guys. So, yan. So, si lingwas na mayroong maliit na ano, Heart Delight guys. So, tinapkat ko kasi yan guys si Heart Delight. Kaya naman, <laughs> dyan ko siya nilagay. Kasi may space pa siya dyan. So, yung isa kasing lingwas na nilagay ko dyan guys is na stem rot. So, siya yung pinalit ko. Ayan. So, dito naman guys, ito yung ating Thanus. Ayan siya guys. Lumalaki na ulit yung ating Thanus. So, hindi po nawawala yung carunculated ng ano, Thanus natin kasi maganda yung sunlight na nakukuha niya. Ayan. So, dito naman po, ito yung ating Virginia Lee. So, ayan po yung ating Virginia Lee guys. So, ito, bagong tubo niya, leaves niya sa atin, kaya ganyan yung itsura niya. Pero yung mga dati niyang leaves ay ayan o. Ayan. So, ito naman ito guys, si Kankan to. Ayan. Si Kankan natin. Sinisikap ko guys na magkaroon siya ng ano, ng bukol-bukol. Kasi nagkakaroon yan guys ng bukol. Ayun o. Ayan. So, ito kasi, panibagong leaves na nito sa atin. Ang ganda niya guys oh. Super curly. Ayan. Ito yung isa natin guys na Kankan. Nabili ko to kay Ma'am Janeline Nasara of merjhensgarden. So, nilagay ko rin siya dito guys kasi ito yung variegated. So, gusto kong mabalik yung variegation niya kaso parang hindi na talaga mababalik yung variegation niya. Nagkaroon siya ng bukol. Ayan. Pero, mga susunod na leaves niya, parang wala <laughs> na naman siya. So, pasulpot-sulpot yung bukol ng ating ano, Kankan. Ayan. Tapos yung variegation niya guys, wala na. Ayan na lang oh. Dito mayroon pa konti na lang. <laughs> Ayan, dito parang wala na. Pero ayan, ang ganda po ng Kankan guys oh. Yan, so lumalaki na sila sa atin. So dito naman ito yung ating New Heights. Ayan, so ang ganda guys ni New Heights. Ay, parang hindi to guys si New Heights. Si ano to, Barbellion. Ayan. So si Barbellion to, meron siyang dry leaves. Tanggalin natin. Ayan yung ating Barbellion guys. So medyo lumalaki na rin siya. Tapos yung kulubot niya guys, ganun pa rin. Maganda pa rin yung kulubot niya. Medyo dumadami na nga guys oh. Ayan, sa panibagong leaves niya, di ba may mga dot-dot pa na iba. Ayan, so dumadami na rin. Kasi before guys, medyo nawawala yung kulubot niya. Kasi palaging maulan-ulan. So, ayan. Tapos dito banda, ito yung ating isang malaking barbellion. Ayan siya guys. Ayan, so may bukol pa rin naman siya guys. Ayan. Tapos dito, yung ating San Nicolas. Yan, yung ating San Nicolas talaga guys. Grabe, red na red. Yan oh. Grabe yung kulay ni San Nicolas. Sobrang makulay talaga siya guys, as in. Tapos dito guys, ito yung nagkaroon ng ano, nagkaroon ng dot yung puno ng leaves. So tinanggal ko, kaya mayroon siyang space dyan. Ayan, yung may itim siya. Kasi yan yung pinagtanggalan natin ng leaves. Kaya nag-spray din ako ng fungicide kasi ano, Para ano, kung fungus man yun, hindi na tumuloy-tuloy, diba? So, ayan. Na ano siya, na cure. Ayan. So, yan na guys yung ano, update sa kanya. Panibagong leaves niya na yan. Tapos dito, ito yung isa nating dugong. Ayan. Laki na niya. Tapos dito, dugong din. <laughs> Ayan, puro dugong guys. Kasi marami tayong nabili na dugong last time na nag-unbox tayo, diba guys? So, yun yung unboxing natin galing sa new seller natin. So, marami tayong nabili na dugong kasi medyo mura lang yung dugong sa kanya guys. Ayan. So, dahil nga favorite ko yung mga Carunculated succulents, dinamihan ko na yung kuha kasi medyo mura lang talaga sa kanya guys. Hindi lang medyo, mura lang talaga sa kanya. <laughs> Ayan, napaka-affordable ng kanyang dugong. So, ayan yung iba natin guys na dugong. Tapos ito yung ano, medium natin na pot. Ayan, so ito yung mga pot na ganyan, no. Kapareho niya. So, sa kanya guys, nagtanim ako ng tatlong dugong. So, pinili ko yung dugong na medyo sakto lang yung laki nila. Yan, yung medyo maliliit sa lahat. So, pinili ko at pinagtabi-tabi ko dyan. So, ayan guys, ang itsura niya. Ayan, diba? Kasi mas maganda talaga guys tingnan pag cluster. Tingnan niyo to, oh. O, diba? Ang ganda niya. So, kung cluster sila, ganyan. Ang ganda tingnan. Ayan, ito dugong din siya. Ayan, si dugong. Ang ganda ng kulubot to. Ayan, tapos this one, ito yung ating malaking San Nicolas. Ayan, sobrang laki niya talaga. Tapos dito guys, ito oh, si ano to, si New Heights. Ayan, si New Heights. So, nilagyan ko siya ng bato kasi na ano siya, natataob. So, alam nyo ba guys, itong ating mga Carunculated succulents, kahit na malaki yung pot nila, ngayong mainit, grabe kapag nagdidilig ako sa kanila guys, ay twice sa isang ano, sa isang linggo. Yan. Dalawang beses po sa isang linggo kasi ang bilis nila guys matuyuan. Ang dami na yan guys yung roots nila. Yan, ito naman, ito yung ating si ano, macaron. Ito yung macaron ko dati na sobrang tangkad na, tapos naisipan kong itap cut. So tinap cut ko siya guys. Ang nangyari, namatay yung puno. Nagkaroon sana ng babies. Ang dami, kaso lang hindi pa lumalaki yung babies niya. Pagtingin ko, malambot na yung stem. So wala, hindi pa rin naging successful kasi yung mga babies niya ay maliit pa lang talaga, parang mga bukol pa lang <laughs> yun. Hindi pa pwede. So wala na. Buti na lang ito, nabuhay ko pa siya. So lumiit to kasi nagsituyuan yung mga leaves niya, ininuman niya talaga. Buti na lang ngayon guys, nakarecover na siya, lumaki na siya ulit. Ayan siya oh. Ang ganda ni macaron. Dati guys yung nabili ko yan, parang ganito lang yung bukol niya sa leaves. Parang ganyan lang. Tapos ngayon, tingnan nyo yung bukol niya sa leaves guys oh. Sobrang dami. Ayan. Tapos dito naman guys yung ating berserk. Ayan guys yung ating berserk. Oh, may bukol-bukol din yan.
Yan, gusto niya yung sobra ding mainit para lumabas din yung bukol niya at gumanda yung kulay niya. Ang ganda niya, oh, 'di ba? Stress. Ayan siya. Kasi ito yung bago natin. Ito yung Tough Cut Variegated Diamond State galing kay Ma'am Janeline. So ito siya guys. Ayan, oh, stress na siya. Yan, ang kulay niya guys, 'di ba? Oh. Yan, inisprayhan ko din yan ng fungicide para hindi siya magkaroon ng fungus. So ito yung isa natin. Nagkakaroon din to guys ng bukol. Kaya naman nilagay ko talaga to dito sa initan. Ang pangalan niya ay si Opal Moon. Yan, si Opal Moon. Galing kay Ma'am Jane, kasamahan nito. So, sana magkaroon siya ng bukol. Ay, ayan, oh, meron na siya guys. Ayan, dito. Kaso sa bagong leaves niya, parang wala akong nakikita. Ayan, basta ibigay lang natin yung tamang sunlight sa kanila guys. Ayan. Lalo ngayon summer, maganda talaga yung init. Baka lumabas yung mga bulutong talaga nila, yung magaganda. Ito naman yung cluster natin na raindrops. Alam nyo ba guys, ito yung pinaka-favorite ko sa lahat dati. Nung unang-una pa lang ako nag-aalaga ng mga succulents. Yan, gustong-gusto ko talaga si raindrops. Ang lalaki nung binibili ko niyan before guys. Kaso lang dati kasi medyo tayo, hindi pa tayo talaga marunong mag-alaga ng succulents. So nag-aaral pa lang ako noon guys. <laughs> Kaya naman marami ako namatay na raindrops. Pero ngayon, ayan, buhay na buhay si raindrops sa atin. At cluster siya. Lumalaki na yan siya guys, so. Hindi yan ganyan nung natanggap natin. So, matagal na din yan sa atin guys. Ayan. Matagal na siya. Kasama siya ni Virginia Lee. Ayan. Yan si Virginia Lee. Kasamahan niya yan. Ayan siya. So, lumalaki na siya kasi napupuno niya na yung pot niya. So, next time, gusto kong kapag nakabili ako ng pot na mga ganyan na white, iriripat ko sila. Para pare-pareho yung pot nila guys. At maganda silang tingnan kapag pare-pareho yung pot. Ayan. So, ito naman yung isa natin. Si, natutuyuan to guys ng leaves oh. Si ano to? Si benitguim drops. Ayan siya guys. Nawawala yung drops nito. Ewan, mahirap to guys i-maintain yung drops niya kasi nawawala. Pero ang ganda niyan guys oh, kapag may drops. Ang kapal ng leaves. Ayan, dito naman guys, ito yung ating isang Thanus. Ayan oh, ang compact nito sobra. <laughs> Ayan, so galing to kay Ma'am Crisel. So kasama nito yung isa natin na Thanus yun no.
Yun sa dulong yun. Yan si Thanos. So, ito yung medyo maliit. Tapos, hindi kagandahan yung drops niya ngayon. Maganda na yung drops niya. Yan, ito po yung dati niya na leaves guys. So, yan, yan na lang yung natira. Ito mga bago na to. So, ayan siya. So, medyo ano guys, na matagal siya mag-grow kasi nasusobrahan siya ng init. So, kapag hindi kasi masyadong mainit yung natatanggap ng ating Thanos guys, ano, tumataba yung leaves niya. As in, tumataba, ganito oh. Tapos, mabilis siyang lumaki. Kaso ito, nasusobrahan siya sa init, kaya naman ganyan yung leaves niya oh. Tapos pag nagkaroon siya ng caruncled kasi guys, nagbe-bend siya. So, ang nangyayari kapag nag-bend siya, lumiliit yung leaves niya. Ayan oh. Naka-crumpled siya. So, ayan, ito yung isa natin na dugong. Ayan, nakalimutan ko yung ID niyan guys. So, ano din yan, mga curly leaves din. Ayan. Kalimutan ko yung name. Ayan, ito naman, ito yung ating, you know, si Cleopatra <laughs> yan guys, na top cut before. Ayan, yung Cleopatra ko dati na malaki. Tapos, tinap cut ko kasi matanda na siya. So, ayan, naka-recover na siya. So, medyo lumalaki na siya ulit. Ito yung ano natin, polvo niyan. Ayan, ito hindi masyadong lumalabas yung drops kasi dito banda ay shaded na talaga. Ayan, no, tingnan nyo yun, no. Nawawala na rin yung drops niya. Ayan din, yung isa natin. Ito yung mga pulbo niya natin guys na sobrang tatangkad na at pinag-iisipan ko talagang itap cut. Kaso lang, ano, natatakot nga ako na baka, ano, mga ano sila, mamatay. <laughs> Yan, pero lalakasan ko yung loob ko guys. Papadry ko yan, tas itatap cut ko kasi kailangan na talaga nila guys itap cut. Sobrang tangkad na, tas paliit na din yung rosette nila kasi, ano, sobrang tanda na nga at tingnan nyo, ang tangkad-tangkad na niya. Kailangan na nilang i-cut. Sobrang leggy na. So, ito yung isa natin na Thanos. Ito yung pinakamatagal ko na Thanos guys. So, ang laki niya, diba? Tangkad na rin niya. Ayan. So, ito yung ating Echeveria Frills. Ayan. Tapos ito yung ano guys, pinaka una ko na Top Cut Variegated Diamond State na nabili kay Ma'am Chanel. So, two heads to before guys. Ano siya? Isang carunculated, tapos yung sa gilid niya, yung baby niya ay Diamond State na variegated. So, yun yun siya. Parang dalawang klase siya. So, yung isa ay nag-mutate siya. So, naging carunculated siya. Yun yung malaki. Yung baby niya guys ay, ano, ganito siya yung lumabas. Ayan. Pero ngayon, buhay pa rin guys yung ganyan na baby niya. Nandun sa ROS natin. Nandun banda oh. Ayun. Sa labas. Kaso lang, ito, nangyari dito sa ano niya, na stem rot to guys. So, kaya ginawa ko, kinat ko. Tas, ang nangyari sa kanya guys, nawala yung ano nito, nawala yung carunculated sa leaves. Tapos, naging crested siya. Kaya, ayan oh, crested na siya. <laughs> Tingnan nyo guys. Buti nga lang guys, na ano ko pa to, na-save ko pa to. Kasi, Akala ko talaga mamamatay na siya. Ang ginawa ko, yung natira na top niya, kinat ko, tas in-air dry ko. Yan. Pagka air dry ko, tinanim ko siya dito sa maliit na pot na to. Ayan. Tapos, nung nagkaka-roots na siya guys, dinidilig-diligan ko pa unti-unti. Hanggang sa dumami na yung roots niya, diniligan ko na ng full so. Kasi maliit lang yung pot niya. So, ayan o. Nag-grow siya guys. And crested na. <laughs> Ayan. Hindi nyo na mapagkakamalan to guys na ano, top cut ano, variegated diamond state. <laughs> Ayan, o, kasi wala na yung caruncle niya sa leaves, tapos naging crested na siya. So, dyan ko lang siya nilalagay para ano, makareceive din siya ng enough sunlight, baka sakaling magkaroon ulit ng bukol-bukol, diba guys? So, kapag lumaki na yan, iriripat ko ulit yan sa malaking pot. So, dito naman, oh, tingnan nyo, nawawala yung bukol nitong ano natin, New Heights. Ito yung New Heights ko dati pa guys. Sobrang tangkad na talaga niyan at kailangan ko na yan itap cut. Kasama ng ating pulbo niyan. Ayan oh. Ang dami niyang baby na tumutubo sa ilalim. Ipapadry ko na lang yan silang dalawa guys. And then ika-cut natin yan soon. So yung ano natin, yung Dusty Rose, pinagkukuha ko yung ibang leaves para mapareho siya. Kasi yan yung nasira ng manok. Yan siya. So medyo nagre-recover na siya. Para mapantay yung rosette niya, tinanggal ko na yung sa kabila. Madami yung leaves. Yan, kasi hindi napantay. Tapos pinopropagate ko. Yan, dyan lang. Nilagay ko lang sa ilalim niya guys. Tapos yun oh, sobrang laki na ng ating ano guys, pink curls. Ayan siya. Tapos, dito banda, ito yung ano natin. Akala ko mamamatay na, pero nagre-recover siya guys. Oh. May baby siya dito. Tapos ito, mga lipropa ko ng ghost plant. Ayan. Tapos ito, nilagay ko lang to dito. Akala ko mamamatay na yan, pero nabuhay. Ayan, ito mayroon pa siyang baby. So, ito hinayaan ko lang to guys. So, kasi akala ko mamamatay talaga to. Ayan, pero hinayaan ko lang siya. Dinidilig-dilig ko. Ayan, nag-grow na siya ulit. Si ano yan guys, si Dragon Queen. Kasi ito oh, ang tangkad na rin ito. So, siguro itap cut din natin to guys. Ayan siya. Ito ano to eh, lemon lime. Na stem rot to, kaya naging ganto. Malaki na to eh. Tapos na stem rot kasi nasira ng pusa. Ayan. So, nangyari nito, nadurog-durog ng pusa. Tapos, na stem rot na tuluyan. Tapos, ayan, pinaghiwa-hiwalay ko. In-air dry ko, pinaghiwa-hiwalay ko yung na-save ko. Tapos, ayan, pinatong ko lang dyan. Ayan na siya, guys. Ito nga, oh, dehydrated. Ayan, ito si ano to, si Pearly Bonata to. Parang dehydrated na rin. Kailangan niya ng dilig. Ayan, ito, dito na yung ano natin, isang dugong. Ayan, dugong. Tapos si New Heights. Ayan. Tapos ito yung malaki natin na New Heights. Ganda guys ng mga Carunculated succulents, no? Ayan, si Culibra guys, so. Maliit lang si Culibra natin. Dito naman yung ating Longissima drops.
Ayan. Yan yung longisima drops na nabili ko lang dati guys na 3 heads at maliliit. Tapos pinaghiwa-hiwalay ko. Tatlo yan sila guys. 3 heads siya. Pinaghiwa-hiwalay ko. So ayan na yung dalawa. So yung isa niyan guys, ganyan na rin kalaki. Kaso lang na stem rot siya. Ang ginawa ko, pinutol ko na talaga siya. So nasa na ba yun? Nandito, lumiit yun eh. Ayan, lumiit siya. Yan, nag-dry yung mga leaves niya na dati. So nagkaroon din siya ng baby sa gilid. Ayan. So, meron pa pala dun, no? Ayan. So, napaparami ko siya. Kahit na stem rot yan, guys. At least, diba, na-save ko, nabuhay ko pa rin. So, yan, guys, yung mga carunculated succulents natin na nandito. And dito naman, meron tayo ditong carunculated. So, ito yung ating Beyonce. Ayan, guys, yung ating Beyonce. Ang tangkad na rin niya ngayon. <laughs> Ayan siya. So, mahilig siya sa water kapag nakalagay sa clay pot, guys. Yan, kasi ito, kapag nagdilig ako sa kanya, siguro sa isang linggo nakakatatlo ako. Yan, tatlong dilig. Yan, tas lagi ko po yan guys in-spray-spray ah. Ayan oh. So, yan yung ating Beyonce. Ito yung isa guys. Yan oh. Ito, ewan ko bakit ganyan yung pagka carunculated ng ating Beyonce. Para siyang full, na full caruncled yung ano, yung leaves niya. <laughs> Ayan, tas yung kulay niya, iba compare dito. Ayan siya. Buhay naman siya guys. Tapos, dito banda guys, nandito yung ating isang carunculated, ano, Beyonce. Ayan, ito yung galing kay Ma'am Jen. So, ito yung Beyonce natin guys, na tatlo. Tapos, yung non-var na Beyonce. Ayan siya. Ayan siya guys, kapag hindi variegated. So, pinagtabi-tabi ko sila guys sa pot na to. Ayun. Nilagyan ko sila ng toppings na ano, lava rock. Yan, para maganda tingnan. So, dyan ko nilagay kasi dito natatamaan ng morning sun and afternoon. Tsaka wala akong mapagpatungan dito guys. Kasi dito banda, tingnan nyo naman, puno na. Ayan. So, that's all for today's video guys. Yan, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood sa ating mga carunculated succulents. Ayan, so ang gaganda po ng ating mga carunculated succulents. So, marami pa tayong mga curly leaves guys, hindi ko na na-share. Ayan, o, tingnan nyo na lang guys. Si Pink Curls, Blue Curls ata yan guys. Si Blue Curls, Pink Curls, si Mademoiselle, si Fire and Ice ata yan guys. Free lang to sa akin guys pala oh. Free lang to sa akin ni Ma'am Jen. Hindi pa to ganito kalaki nung binigay sa atin ni Ma'am Jen. Tapos ngayon lumaki na siya, ayan oh. Kasi nagsi-dry na yung leaves niya na dati. Ito panibago na. Ang ganda niya guys, mafarina. You know, basta free lang to sa atin. At ang ganda niya. Promise, ang ganda niya. Fire and Ice ata. Ano ba pangalan niya?
Neon Light Sobrigada. Ewan ko kung tama. Parang nabasa ko lang to kay Ma'am Crisel. Yan, kay Ma'am Crisel. Kasi ganito na ganito yung pinupost niya. 250 ata yung benta niya nun, guys. Ganito. Tas, parang ito yung pangalan niya. Pero, sa iba nababasa ko Fire and Ice. Ewan ko lang kung ano yung tamang ID niya. Kasi wala namang ID nung binigay sa akin. So, pinag, ano ko lang sila. Pinag, pareho ko lang dun sa ano ni Ma'am Crisel. Ewan ko kung tama yung ID. Kasi minsan mali din yung ID ng seller. So, ayan. Ito naman pala guys, carunculated to. Ito yung top cut carunculated, ano, Diamond State. So, nawala yung ano niya, carunculated niya. At ito po ay tinap cut ko na rin siya. Kaya ganyan siya. So, ayan. Ang tangkad na naman niya. So, kailangan na naman niyang itop cut. Kapag, ano guys, kapag, ano, papatuyuin ko din to at isasama ko to i-top cut kasama si, ano, si Paul Bunyan. Ayan, titingnan natin kung kakayanin natin na itop cut sila. Kaso lang guys, iniisip ko kasi summer, so mainit. Baka mamaya eh, mamatay sila. Pero titingnan natin guys kung ano yung mapagdesisyonan natin. Basta gagawan ko ng paraan yung mga ganyan natin na sobrang tatangkad na para mapataba ko sila ulit guys. Ayan. And malay natin, di ba, magkaroon pa ng mga babies yung mga puno. So baka maging successful. So baka sakali lang. <laughs> So yan lang guys. That's all for today's video. Yan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye!